Dan?
Oh, Emma.
Mauna na kayong pumasok ni Mookie. Mag-uusap lang kami ni Nanay.
Ah, sige. Halika na.
Lola.
Nay, magandang gabi po.
Sabi po ni Wiro, galing ka daw kay Olive.
Oo. Anak, gusto ko mag-sorry sa'yo.
Bakit po, Nay?
Kasi kahit gaano kagrabe yung kasamaan ginawa ng kapatid mo si Olive, hindi ko makuha magalit sa kanya. Sorry, anak. Sakit-sakit nga eh, nakikita ko nakakulong siya. Patawarin mo ako kung ganito nararamdaman ko, anak ah.
Nay, naiintindihan ko kung ganyan yung nararamdaman mo. Inaasahan ko na po yan.
Anak, total, wala naman nangyari masama sa ating lahat, di ba? Lalo na kay Mookie, maayos naman siya. Baka naman pwedeng palampasin natin to. Ah, ako na nakikiusap sa'yo. Sige na, anak. Huwag mo na ituloy yung kaso laban sa kapatid mo. Pwede, anak, para sa akin man lang.
Kayla! Damn you both! Tinagmumukha
Ma'am! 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 Tama na po!
Kaya pala nahihirapan ako tuwing nakikita ko na nasasaktan siya kasi anak ko siya.
Kung nagawa mong nakawin noon si Baby Kyla, hindi na mangyayari yon.
Nay, ako po si Baby Kyla.
May balat ka sa likod ng kaliwang hita mo, Mookie. Kahit saglit ko lang nakasama si Baby Kyla, hindi ko makakalimutan yon. Kaya walang duda, ikaw ang anak ko.
Nagsisinungaling yung babaeng yan! Ako! Ako ang nanay mo!
Hindi! Basta sa bitiwan niyo! Okay!
Yan po ba yung sinabi niya sa inyo, Nay? Kilala natin si Olive. Binibilog lang niya yung ulo mo.
Eh, hindi, anak. Sig- sigurado naman ako eh. Sigurado ako magbabago siya. Kapag napagamot na natin yung pag-iisip niya, anak, sigurado ako magbabago siya. Tapos, di mo naiisip, yung pamilya natin mabubuo. Magiging masaya tayo, anak. Magkakasama kayo, tatlong magkakapatid. Si Jade, si Olive na kapatid mo.
Gusto kong bumawi sa kanila eh. Kasi nung nawala sila sa atin, do doon nagkasakit si J D. Doon nagkasakit si Olive lalo na. Pareho sila nahirapan. Pero mas grabe si Olive, anak. Kaya nakikiusap ako sa'yo.
Bakit paghihirap ni Olive yung iniisip niyo, Nay? Hindi ba tumatak sa isip niyo yung nangulila ako ng ilang taon kay Kyla, kay Mookie? Yung paghihirap na pinagdaanan ni Mookie sa kamay ni Olive, wala na yon?
A- anak, hindi. Eh, hindi ganun yun. Eh, hindi mo naman ako naiintindihan eh.
Nay!
Hindi ganun.
Nay! Mas masahol pa yung pinagdaanan ni Mookie sa kamay ni Olive. At wala ako para protektahan siya. Naiintindihan ko kung ganyan yung nararamdaman mo. Pero patawarin mo naman ako, Nay. Dahil hindi ko kayang palampasin yung ginawa ni Olive sa anak ko.
Anak, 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 mama, please, nakikiusap na.
Magandang gabi, Nay.